Magandang araw sa inyong lahat. Alam ba ninyo na bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa, ang Pilipinas ay binubuo ng mga magkakahiwalay na kaharian? Mga komunidad na may kanya-kanyang kultura, wika, at paraan ng pamumuhay. Ngunit may isang napakagandang alamat na nagbibigkis sa ating mga ninuno. Ayon sa mga kwento ng ating mga ninuno, may 17 bituin na bumagsak mula sa kalangitan. Hindi ito ordinaryong mga bituin, ang bawat isa ay nahulog sa iba't ibang sulok ng ating kapuluan at naging binhi ng ating mga rehiyon ngayon. Isipin ninyo, bawat rehiyon ay may sariling kwento. Tulad ng mga pahina ng isang aklat, bawat isa ay may sariling mga bayani, mga digmaan na pinagdaanan, at mga tradisyong pinangangalagaan. Ngunit sa paglipas ng panahon, parang unti-unting nababaon sa limot ang tunay na diwa ng mga bituing ito. Hanggang sa dumating ang isang batang nagngangalang Araw. Siya ay isang ulila, ngunit may taglay na natatanging kakayahan, naririnig niya ang tinig ng ating lupain. Sa kanyang mga panaginip, isang mahiwagang tinig mula sa puso ng lahi ang bumubulungan sa kanya. "Araw," wika ng tinig, "napapanahon na upang hanapin mo ang mga bituin ng rehiyon." Sa bawat isa ay nakatago ang mga kwentong dapat nating balikan, mga ugnayan na dapat nating buuin muli. Alam ninyo, mga kaibigan, ang kwentong ito ay hindi lamang isang simpleng alamat. Ito ay sumasalamin sa ating kasalukuyang kalagayan. Sa mundo ng social media at modernong teknolohiya, minsan nalilimutan natin ang mga ugat na nagbibigkis sa ating lahat bilang isang bansa. Tulad ni Araw, tayo rin ay may misyon: ang muling pagbuhay sa diwa ng pagkakaisa sa gitna ng ating pagkakaiba-iba. Hindi ba't mas maganda kung aalamin natin ang mga kwento ng bawat rehiyon? Kung pakikinggan natin ang mga tinig ng ating mga kapatid sa Visayas, Mindanao, at sa iba't ibang sulok ng Luzon? Isipin ninyo, bawat probinsya, bawat isla ay may sariling mga tradisyon at kaugalian na dapat nating ipagmalaki. Ang Ifugao at ang kanilang mga hagdan-hagdang palayan, ang mga epikong Biag ni Lam-ang at Hinilawod, ang mayamang kultura ng mga kapatid nating Muslim sa Mindanao, lahat ng ito ay bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ngayon, habang pinapanood ninyo ang video na ito, inaanyayahan ko kayong mag-isip. Ano ang alam ninyo tungkol sa inyong sariling rehiyon, sa mga kalapit na lugar?
Paano ninyo maitutulong na mapanatili ang mga kwentong ito para sa susunod na henerasyon? Tulad ng mga bituing bumagsak sa ating lupain, tayo rin ay may liwanag na maaring magbigay daan sa pagkakaisa. Sa bawat kwentong ating ibabahagi, sa bawat tradisyong ating ipagmamalaki, unti-unti nating binubuo muli ang mahiwagang ugnayan ng ating mga ninuno. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Sama-sama nating tuklasin ang mga kwento ng ating bayan at tulad ni Araw, hanapin natin ang mga nawawalang bituin ng ating kasaysayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mabuhay ang Pilipinas!